Ngayong araw, pumunta kami sa lugar na kung saan aakyatin natin ang bundok ng Maria Makiling at ito ay matatagpuan sa Los Baños, Laguna. At ang Maria Makiling ay isa sa may mga non-active volcanoes na napagigitnaan ng Laguna at Batangas.
May madadaanan ditong station na puro limatic. Ang tawag sa atin ay linta.
Tara, samahan nyo kami akyatin ang bundok ng Maria Makiling.
So yun guys, good morning. Nandito na kami sa entrance point ng Mount Makiling. So proceed na kami dun sa entrance para makapag-inquire kami kung magkano yung entrance fee niya tsaka yung sa tour guide. Let's go! Kaya magkano yung tour guide po dito sa Mount Makiling?
Bayad ng tour guide ay 1,200 per 5 person po yun. 30 pesos po yung regular rate, PWD, senior, and student 24.
Morning po.
Morning po.
Morning po. Shout out nga pala po.
So yung mga kalakwartya, ang entrance fee dito is 30 pesos. Then ang tour guide niya is 1,2. Ang minimum po is 5 to 6 person. Pwede naman ikaw magantay kung halimbawa may walk-in na 2 person din na tulad namin. So pwede naman ganun, tas ambagan na lang. I'm Vincent and si Sir Vincent, yun na siya ang tour guide namin.
Ata ng bago 5 piso.
Simula dun sa pinakaibaba, sir. Ilang meters simula sa ibaba papuntang Peak 2?
Ito po. 9.8 po kilometers.
9.8 kilometers.
Apo.
Mga kalakwartya, pagpunta nyo rito, may makikita kayong mga unggoy. Ayun, kita nyo. Ayun. Ayun, ayun, ayun. So yun mga kalakwartya, simula dun sa pinakaibaba at papunta sa Peak 2, dun sa pinakaitaas is estimated 6:50 kami dito umalis. So darating kami dun mga around 10 a.m. or 10, 11, 11 a.m. based po dun sa tour guide po namin.
So yung mga kalakwartsa, malapit na kami sa Station 11. So dun yung papuntang Aguila Base. So yun mga kalakwartsa, dito na kami sa Aguila Base. Mga kalakwartsa, meron ditong kainan sa may Aguila Base. So kapag ka nagutom kayo, before kayo magpunta sa Peak 2, ayan, ito yung mga tinda nila ate. So yun mga kalakwartsa, papunta na kami ngayon, papunta sa Peak 2.
Dito si
So yun mga kalakwartsa, pagdating nyo rito sa Aguila Base, lupa na yung lalakaran papunta doon sa Peak 2. So mga kalakwartsa, nandito kami sa Station 15 pala, ng 15. So nandito yung sikat na flower na kung tawagin ay Rafflesia. Ayun siya. Bawal namin siyang lapitan. And guys, bawal siyang lapitan. Take note mga kalakwartsa, kasi usually dito sa may madadaanan ditong station na puro limatic. Tawag kasi dito is limatic. Pero sa atin, ang tawag sa atin ay linta. Yun yung linta na maliliit. So kapag kabasa yung dinadaanan, merong station dito na maputik. So kapag ka dumaan ka na doon sa station na yon, karamihan marami daw dong limatic. So doble ingat na lang din po tayo. Nadikit daw po yun sa balat.
Kanina ko ba to? Maputik.
So yun mga kalakwartsa, nandito kami ngayon sa Peak 2 ng Maria Makiling Station 13.